Malaking problema ang paglakas ng dolyar sa mga mamimili sa Pilipinas dahil ang epekto, pagmahal ng mga produkto. At ngayong araw po, humina ang halaga ng piso kontra dolyar sa pinakamababa nitong lebel sa loob ng mahigit 2 taon. Saksi si Maki Pulido.
Sa loob lang ng isang buwan, umakyat ng mahigit piso ang halaga ng kada dolyar. Mula sa 57 pesos and 59 centavos noong October 21, kanina, nagsara ang palitan sa 59 pesos. Masaya dapat si Claire dahil lalaki ang maipapalit niya sa ipinapadalang dolyar ng asawang nasa Amerika. Pero hindi naman daw ito ramdam dahil sa katumbas na pagmahal ng mga bilihin at bayarin.
Na-cover din siya nung mas mataas na commodity or goods na binibili mo in the market. Parang break-even lang.
Nagtala ng record low ang palitan ngayong araw o pinakamababang halaga ng piso mula noong October 17, 2022. Sabi ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas sa kanilang annual report noong 2022, malaking dahilan ng paghina ng piso noon ang pagtataas ng Amerika ng kanilang key rates o yung batayan ng bangko kung magkano ang itatakda nilang interest rate sa pautang. Gayon din ang paghihigpit sa COVID quarantine protocols noong simula ng 2022 at gera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ngayon naman, tingin ng isang ekonomista, isa sa mga dahilan ng paglakas ng dolyar ang pagkakapanalo ni Donald Trump bilang US President. Pero maaaring pansamantala lang daw ito.
Hindi yung katulad nung dati, tumaas ang interest rate ng Amerika, di tataas din ang exchange rate. Bumaba ang exchange rate, bababa rin. Pero ito hindi eh. It is harder to understand, no, other than si Trump ito, yung euphoria ng mga American businessman.
Paanong apektado ang mga mamimili rito? Ayon kay Professor Leco, import-dependent tayo o marami sa mga ginagamit nating produkto mula pa sa ibang bansa. Ang pambili sa mga ito ng mga importer ay US dollar na kapag tumaas ang halaga, tataas din ang puhunan at babawiin sa mga consumer.
Immediately, tataas ang presyo ng mga inaangkat natin. Yung pag-import natin ng oil, no, ng gasolina, yung pag-import natin ng mga consumer products na ang pambayad natin ay dolyar.
Ang masakit pa, apektado pati paglilipat ng mga inaangkat na produkto gamit ang mga barko. Dolyar din kasi ang bayad sa maraming dagdag charges ng mga shipping line. At dahil Pasko, may peak season charge pa at port congestion fee.
Dumami ang charges ng shipping line eh. Lahat in dollars. Tumaas pa ang ating exchange rate. Ang latay niyan hindi sa importer, sa consumer. Kasi ipapas on lahat yan eh. Dadagdagan yung landed cost, mamahal.
Wala pang pahayag ang BSP kaugnay sa paghina ng piso kontra dolyar. Pero dati na nilang sinabing nakamonitor sila. Papasok na raw ang BSP kung mabilis ang pagbulusok ng piso. Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.